Isa ba ito sa iyong paborito? Yung street foods na makikita mo sa iba't ibang kanto.
To.
The First Dos Tres in the City ang pangalan nito.
To.
Walang kabisyo-bisyo.
Wo.
Trending at patok ang negosyong ito.
Dito sa Nueva Ecija, kayo yung isa sa kilalang kilala. Paano nagsimula itong produkto na ngayon ay patok na patok sa masa?
Dati dinadayo ko pa yan sa ano, sa Manila para matikman lang. Favorite namin mag-asawa yan. Basta may nakita kaming kariton ng dos tres, hihinto kami kahit malayo yan.
Literal na parte ng baka, no? Litid at saka baga. Sa mga nag-iisip ng negosyo, mainam na mainam to, no sir?
Oo, nagsimula kami sa isang pwesto lang. Tapos yan, dumami na. Meron na kami sa Llanera, sa Aliaga, San Jose, sa Rizal, tsaka dito ngayon sa may Pantabangan.
Ga.
Literal na street foods, tapos patok na patok sa masa.
Sa mga gustong magnegosyo, paano sila magkakaroon ng ganitong pwesto?
Open naman po kami for franchise. Visit nyo lang yung Facebook namin na First Dos Tres in the City.
So, ito yung bagong-bago niyong pwesto rito sa bayan ng Pantabangan, no?
Oo, ito yung pinakabago na branch namin. Kasi maraming nagre-request ng mga customer kasi dumadayo pa sila dun sa atin sa bayan ng San Jose. Tapos yung iba, taga malalayo, talagang naghahanap sila bakit daw hindi tayo mag-stall dun sa lugar nila. Kaya tikman ng maintindihan, ang baga namin dito, walang bisyo, damo-damo lang.